Ngayong araw na to mga kayot, ito yung pang-apat na araw dito sa amin sa paggawa sa bahay sa gitna ng palayan. So medyo natingga kami gawa ng nakipagpiestahan pa kami dun sa Barangay Durungan. Shoutout nga pala sa mga nakajamming namin dun sa Barangay Durungan sa Jacinto Masbate. Yon. Nagpiesta kasi mga kayot kaya hindi namin to nagawa. So ito, papagawa na namin. In 3, in 2, 1, ah, ah, ah! So yun na nga mga kayot, the law for today's video. Good morning, good afternoon, good evening kung anong oras man ito mapanood. So ngayong video na to, ay ngayong video, ngayong araw na to mga kayot, ito na yung mga materyales at mga anahaw yung pangalawang batch kasi natingga din kami gawa ng yun nga, napagpiesta kami. Eh, dumating na rin kami, hindi ko na napagpakita yung paano namin kuhain yun. And shoutout nga pala kay sa nagbigay sa amin ng anahaw kay Idna, or kay Tia Idna Pumbo, yun, mega love shoutout. Maraming maraming salamat sa pagbigay sa amin ng anahaw. So medyo natinggat na mga kayot gawa na yun, nagpagpiestahan pa nga kami. So maraming maraming salamat nga pala dun sa mga nakajampalot namin and sa mga tumutulong at sumusuporta dito para matapos tong aming bahay sa gitna ng palayan. So maraming maraming salamat din and papakita ko sa inyo yung latest update nito. So yun ang mga kayot, update lang dito sa aming bahay na to. Ayan, tapos na yung isang bubong, ay bubong, isang parte. So ayan, medyo natingga na naman kami sa paggawa-gawa na. <laughs> Uga na nga yung iba. Alam yung uga? Iba na yung kulay. Kasi medyo siguro isang linggo na rin siguro. Hindi namin to nagalaw. Gawa na. Siyempre, may mga bagay-bagay din kami na gagawin, di ba? At saka nadili kami sa materyales mga kayot. Gawa ng ano. Medyo <laughs> malayo yung dinilibera namin. Nadili kami kaya ito lang. Ito na yung second batch. Kulang pa naman to. Na anahaw. Siguro hanggang abuti lang to ng isa, dalawa, tatlo, tatlo, hanggang doon sa tatlo. So, bali, mga, siguro mga 100 pang kulang nito. I think, mga 100 para sagad-sagad na ganun. Pero okay na rin kasi kahit na paano may improvement or may progress. Yan eh. Oh, tapos na yon. Kasi ilalagay namin dyan sa kabila pala mga kahit hindi pala ano, hindi pala anahaw. Kundi yero. <laughs> Ano nini kaya? Kan ang katong kaya sa ano? Sulidap. Baduyin ha?
Adi.
Ha?
Aladik.
<laughs> Sabagay, siya man gumagawa eh. Ako naman naging helper niya eh. So yun, update lang. At saka, ayan o. Tig-anihan na pala dito sa amin mga kayot. Ayun yung ate ko. Andiyan yung ate ko dyan ah. Nag-aani. Yan. Ginawa tong bahay sa gitna ng palayan para bantay kami dito. Para yun nga, pag may maya, pag nagbabantay, may silungan. Eh, patapos na anihan. Hindi pa namin ito natatapos. <laughs> Hindi, joke lang. Purpose talaga nito is tambayan. Para mayroon din kaming panibagong bootcamp na tinatawag or may bagong hideout. Kasi yung hideout namin doon sa taas, ayun na.
Papakita ko sa inyo. Ayan o, may bahay dyan sa taas. Ayan, yan yung may kulay puti. Ayan. Yan yung hideout namin. Medyo malayo-layo rin siya. Mga siguro mga 300 meters. Ganun, yung layo niya dito sa amin. So abangan nyo lang mga update nito. Siguro bukas, tapos na to. Yung anahaw pala, ayan. Di abot ng linggo to, tapos na to mga kayot. Abang-abang na lang ngayon mga tapos. Pag nabubunga na kasi to, mabilis na lang kumuha kami dito ng pang salog kung tawagin sa amin. Di ba?